Gadan an sarong lalaki makalihis na makabudal an pigmamanehong motorsiklo sa nakaparadang jeep sa gilid tinampong sakop kan Barangay Inang Pilar, Sorsogon, pasado alas 2:30 nin maagahon kasuodma, Agosto 13. Binisto an 22 anyos na biktimang si Carlito Vendia y Catalan, soltero asin residente kan Barangay Lubiano, parehong banwaan. Basado sa imbestigasyon kan Pilar Municipal Police Station, gikan sa sarong pagtiripon an biktima. Alagad nin huli ta maagahon na kan nasambit na oras ini nagbiyahe papuli sa saindang residensya, nagiyungka an biktima sa manibela na naging rason kan pagsalpok kaini sa nakaparadang behikulo.
Yung binangga niya po is pure stainless, ma'am, na tapalodo. Yun, ma'am, yung nag-cause kung bakit siya nagkaroon ng laceration. And then, dahil po sa madaling araw yon, maraming dugo yung nawala dun sa biktima. Pronounced dead na po yung ano, yung biktima.
Tolos man ining nirespondihan kan personahes kan BFP Pilar Mercedes Substation, asin ipigdara sa Castilla District Hospital, alagad ipigdeklara man sanang dead on arrival kan attending physician. Seryosong lugad sa toong tabay asin sa iba pang parte kan saiyang hawak an sinapo kan biktima, na naging rason kan saiyang pagkagadan.
Kami po na kapulisan, ma'am, is continue po kami na nananawagan at patuloy nakikiusap sa mga kapatid natin na mga driver dyan. Iwasan po ang magmaneho ng motor, especially kung nakainom o kung halimbawa na ganyan, yung mga madaling araw na aabutin sila ng antok, eh, kung pwede po, eh, iwasan po nila. And then, please provide lagi ng ano natin, helmet. Sundin lagi yung ano, traffic rules and regulation natin sa kalsada para po maiwasan natin yung mga gantong insidente po, ma'am.
Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya an biktima. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.